Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may pangako nga na po si Jimmy Butler sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong re-resback sa Los Angeles Lakers. Ikinadismaya nga po talaga mga katrops ng mga fans ang pagkatalo ng Miami Heat sa kanilang game kahapon laban sa New Orleans Pelicans. Gayong dahil nga po dyan ay hirap na hirap na nga po sila makaangat sa standings ng Eastern Conference. Pero ayon na rin naman nga po sa sinabi ng kanilang superstar na si Jimmy Butler, pinapangako nga po niya na babawi siya at ang kanilang buong kupunan sa kanilang mga natitirang laro ngayong regular season. Hindi rin naman nga po niya natanggap ang kanilang nakakahiyang pagkatalo laban sa Pelicans, kaya gagawin nga po talaga nila ang lahat ng kanilang makakaya na manalo sa kanilang last twelve games upang makaangat pa sila sa standings at makakuha pa ng siguradong pwesto sa playoffs ng Eastern Conference. Well, ayon nga po sa ibinulgar ng isang N B A analyst, sa huling twelve games nga po ng Miami Heat ay walo nga po dito ay gaganapin sa kanilang home court na maaari nga po nilang samantalahin para manalo dito. Bukod rin nga po dyan ay wala na rin naman nga po sa kanilang makakabangga ng mga top team sa mga susunod na araw bukod sa Cleveland Cavaliers. Kaya isang magandang senyales nga po ito na makakaangat na sila sa ika sixteen pataas at hindi na sila makikipagsapalaran pa sa play-in tournament ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong re-resback sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng napag-usapan natin ng mga nagdaang araw, dalawang player na nga po ng Lakers ang sumailalim na sa isang operasyon na kinabibilangan ni na Christian Wood at Jalen Hood-Schifino na pareho ng inaasang out for the regular season. Pero sa ibang mga players naman nga po ng Lakers na nagtamo rin ng injury kagaya ni na Gabe Vincent at Jared Vanderbilt, ay inaasahan nga po na makakahabol pa sila sa kanilang lineup bago pa man magtapos ang kanilang mga laro sa regular season. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar na balita ng sikat na N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, sinabi na nga na po sa kanya ng isang source sa loob ng kanilang organisasyon na mas mabilis nga na po nakaka-recover ngayon si Jared Vanderbilt kumpara kay Gabe Vincent, kaya malaki nga na po ang tsansa na mauna itong makabalik sa kanilang lineup sa mga susunod nilang laro. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang magkakaroon na nga po dito ang Lakers ng mas maasahang defensive player sa kanilang mga natitirang laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.